Unlock po tayo ng parcel. Titingnan natin kung legit.
Tingnan natin kung may tama.
Baka mamaya ay sablay. Pero mga akong gunting nyo. Ayan, so nagbili po ako ng ng air filter ng motor.
Oh,
Ayan, so sana legit. Ah, ito po yung ano, air filter na nabili ko. Ayan, so may nakalagay po siyang Honda. Ayan. Legit naman siya. Sana kasya. Ah, okay. Hanggang dito na lang po. Papalit nga po tayo ng air filter ng aking G T R. So, galing po siyang Indonesia. Ayan. So, ito po yung bago. At, so, ayan po yung lagayan po ng air filter ng aking motor. So, tatanggalin na po natin kasi tinanggal ko na po yung tornilyo. Titingnan po natin kung gaano nakadumi. Ayan. So, napakadumi po ng air, air filter ko. So, kailangan na po natin palitan. Ayan. Ayan po. So, yung ilalim ay kulay green pero yung ibabaw ay sobrang itim na. Ah. Ayan. So, pupunasan pa po natin yan para malinisan naman. Ayan. So, punasan po natin para ano kasi sobrang dumi na. At ilalagay na nga po natin yung bago. Ito na po yung pamalit na bago. So, ilalagay na po natin. Ayan. At ito po yung takip natin. So, napunasan ko na po yan kahit papano. Ayan. Ayan. So, ilalagay ko na lang po yung tornilyo niyan. So, bago ko po ilagay ay pupunasan ko muna dito at medyo madumi na. Sa sobrang busy ko po ay hindi ko na po masyadong naalagaan ang aking motor. Ayan. So, nakakahiya na sa motor ko. Gamit lang ako ng gamit. Pero hindi ko naayos. Hindi ko nalilinisan pala. Ayan. So, ilalagay ko na lang po yung mga tornilyo niya. Ayan.
At ito po. Higpitan ko na lang po yan. Baka magtampo ng aking partner sa trabaho kaya pinalitan ko na ng air filter. Air filter. Nabubulol pa tayo. Ayan po. So medyo masikip po dito. Gawa po ng box na yan. Oh. Yung center box na tinatawag. Ay, nahulog pa. Ayan. Ayan. So kahit papaano nahihigpitan pa naman. Doon tayo sa kabila. Ayan, so medyo nahirapan tayo dito. Kasi ano, masikip. At ayan nga po, naikabit ko na. So ito na po yung pinagpalitan. Oh, napaka dumi na po masyado. Ayan, so hindi po kasi ito pwedeng hugasan, bawal. So kailangan po talaga papalitan po. Ito. Hanggang dito na lang. Maraming salamat po.